Ito po yung painuman ng aming mga manok. Malinis na malinis. Nag-disinfect din po kami ng painuman ng aming mga manok para makaiwas sa sakit. Matanggal ang mga virus, fungi na nakadikit dyan sa kanilang inumin. Kaya kailangan uh, magkaroon din po tayo ng laging malinis na painuman, pakainan ng ating mga R T L chicken para hindi po sila magkasakit. Tuloy-tuloy po ang pag-produce nila ng kanilang mga eggs at nang may pambili po tayo ng kanilang mga patuka. Ayan. Ang ginamit po namin na pang-bleach sa panglinis sa kanilang mga painuman ay at pakainan ay bleach. Wala po kayong makikitang molds dyan na nakadikit sa kanilang mga painumi, painuman. Thank you for viewing. Bye!